Gusto mo bang matutong magluto ng perpektong puto? Yung sobrang lambot at napakasarap. Pero less ingredients at hindi ganoon kaproseso na pagluluto? Nako, ay bagay sa'yo ang recipe natin ngayong araw. Kaya naman, panoorin mo ito hanggang dulo. So una nga ay sasalain ko itong ating dalawang cups ng all-purpose flour. Inilagay ko na rin dito yung dalawang kutsara ng baking powder at one cup na sugar. Mas maganda kung all-purpose flour ang inyong gagamitin para naman mas malambot at talaga namang mas makinis ang kalalabasan ng inyong puto. So after nga nating masala yung ating mga dry ingredients, ay ilalagay na natin yung ating mga wet ingredients. Naglagay nga ako dyan ng dalawang egg white. Hindi ko po isinama dyan yung pinakang yolk ng itlog dahil nakakapanilaw po yun ng puto. At naglagay na din po ako dyan ng tubig at gradually lamang po ang paglalagay para naman maiwasan na mapasobra yung tubig dito sa ating gagawin. Bali, ang dami ng tubig na aking nailagay dito ay umabot sa isa at kalahating tasa ng tubig. At i-mix mabuti hanggang sa maging smooth kagaya nito. At ayun lamang po yung ating mga sangkap na gagamitin natin ngayong araw dito sa ating gagawing merienda. After mahalong mabuti ay ayusin naman natin itong ating paglulutuan. So nagpahid po ako dito ng oil para naman mas mabilis pong matanggal yung ating puto. Alam nyo, kapag merong handaan dito sa bahay ay ito talaga yung hindi mawawala sa aking mga niluluto kasi naman kahit papaano ay gamay ko na ang pagluluto nito. So naglagay na nga ako ng sapat na dami ng ating mixture at syempre hindi mawawala ang keso. At gagamitin ko nga itong aking multifunctional cooker from Hodek. Nako, napakaganda rin palang magluto ng puto dito. Kaya naman kung like mo rin ito, aba ay available yan sa aking yellow basket. After fifteen minutes nga, aba ay luto na agad yung aking puto oh. Dumikit pa nga dito sa takip, kaya naman yung susunod nating lulutuin ay babawasan ko na lamang yung dami ng mixture. So tinusok ko nga ng toothpick para naman malaman kung luto na ba talaga yung ating puto. At luto na nga siya, kaya naman hinango ko na at isinunod ko na dito yung isa pa nating llanera. At ganun din, lulutuin po natin yan sa loob ng fifteen minutes. Pero nag-add pa po ako dyan ng water dahil baka maigahan naman itong aking cooker. So ayan, hayaan na lamang po yan sa fifteen minutes at ayan o, after fifteen minutes, aba eh, luto na naman yung ating puto. Diba napakadali lamang at syempre less ingredients din at hindi ka naman gagastos ng malaki para nga makapagawa ng ganito kasarap na merienda. Nakikita nyo naman kahit na less ingredients at hindi ganoon kaproseso itong paggagawa natin ng puto ay perfecto pa rin naman po ang kinalabasan. Talaga naman pong napakalambot at napakasarap po nitong ating puto. At sa ganun po kadaming recipe ay nakagawa ko ng limang piraso na ganyan po kalalaki. So siguro naman kayang-kaya mo na rin ito. So sana nagustuhan mo ang aking recipe ngayong araw. Thank you for watching. Serve and enjoy!